Good morning po. Magandang magandang umaga po, mga kabarangay. Today is August 7, Thursday, at ngayon po is 7:09 ng umaga. Again, I will repeat, hindi ko po alam kung ano mangyayari mamaya, bukas, after 1 hour, after 15 hours, hindi po natin alam sapagkat conscious po tayo doon sapagkat paiba-iba ho ang pronouncements ng ating gobyerno <clears throat> for the last 2 years. Ganyan po ang nangyayari sa term setting BSKE topic natin. <clears throat> Pero just last week, nag-announce po ang DILG chief at saka si Comelec Chairman George Garcia na pipirmahan na raw ng presidente ang panukalang term setting. Medyo, actually, nung nagulat ako nung, sa totoo lang ano, nagulat po ako nung sinabi yon kasi sabi ko nga lakas ng loob. Dahil ito nga ho yung mga estratehiya. So sabi ko, nabilib ako doon sa strategy ng ating gobyerno dahil talagang iipitin talaga si Attorney Mac. <coughs> Excuse me. Pagdating po sa pag-file sa Supreme Court, pagdating sa iksi ng oras, magkakaipitan na. Pero apparently, just yesterday, kahapon, nag-announce na naman si Comelec Chairman George Garcia na hindi na magkakaroon ng seremonyas. Hindi na magkakaroon ng ceremony sapagkat hihintayin na lang daw ng Pangulo na mag-lapse into law. Okay, balikan muna natin yung mga sinabi natin mga 2-3 vlogs ago. Ang sinabi ko po, magkakaroon ng announcement, either veto, ang by August 1. So, nagkaroon nga ng announcement, hindi naman nga veto, pero pipirmahan daw. Sinabi po rin natin na kung hindi mangyayari yun, eh, by August 15, magla-lapse into law, yun na lang ang inaabangan. So, medyo nagkatotoo po yung August 15 natin na marami nagsasabi, <clears throat> August 14, okay, hindi pipirmahan. Magla-lapse into law yan officially by the 15th. Kasi siguro ang kanilang deadline sa sarili nila is 14th. At any rate, one day lang naman yan, ano? Let's just say August 15, magla-lapse into law. So, by September 1, 15 days thereafter upon publication in an official gazette, nasabi na rin po natin yan at alam niyo na po, yan ay magiging ganap na batas na pagka pinablish na yan sa periodic at in-announce na sa taong bayan na Republic Act, ganito. Okay. So, ngayon, alam niyo naman at hindi na lihis sa inyong pagkakaintindi nating lahat na pag naging ganap na batas na yan, eh, pupunta yan sa Supreme Court.
Yung dalawang choices na ni Pangulo na pipirmahan daw by August 12 at saka hindi na pipirmahan, lapse into law, August 14. Pareho lang naman ang resulta niyan. Ang resulta niyan is magiging batas na siya. Magiging Republic Act siya. 15 days thereafter. September 1, okay? So, wala na tayo ang pagtatalunan doon. Kasi marami ngang nagtatanong na paano na yan, Kags Butch, di tuloy na ang barangay elections. Hindi, ang tuloy, yung November 2, 2026, yan ang nakasaad sa batas. Eh. Yun yung question, first question na sasagutin natin. Second question, so anong provision ng iiral? Sabi nila 4-2. Eh, ang nasa batas enrolled bill is 4-3. November 2, 2026. Okay, ang iiral dyan, kasi sinubukan eh. Eto nga, sabi ko, maling-mali yung fino 4-2 nila, 4 years, 2 terms. Maling-mali yun, hindi pwede, undue delegation. Siguro nasilip nila. Nasilip ng mga abogado ni Presidente. At sinabi, hindi pwede talaga mangyari yan. Undue delegation, ma-unconstitutional tayo. So, yun nga sinasabi ko, malakas ang loob. Parang ngayon, ang signal lang naman ng ganyang klaseng move, kung matatawag yung move yan, eh, hindi na sila ganun kakumpiyansa at hindi na sila ganun ka-confident na papasa ang batas na yan sa Supreme Court. Huwag muna natin pag-usapan yung Supreme Court, okay? Excuse me. Aga natin. So, yung dalawang move na yon, August 12 tsaka August 14, talagang magiging batas siya. Wala hong problema yon. Alam na po natin. So, nandito na tayo ngayon sa Supreme Court. Overtime na tayo. Dati nag-triple overtime tayo eh. Congress, Senado, tapos Malacanang, ang tagal-tagal, wala pa pala yung enrolled bill. So, nag-triple overtime ngayon, twilight zone na. Nasa twilight zone tayo, parang tayo lumilipad sa langit. <laughs> So, ang iiral dapat dyan is 4 years, 3 terms. Wag ho kayong malilito. Yan ang pinasang enrolled bill ng Senado at ng Kongreso ratified. Ibig sabihin, pag ratified, wala na silang pag-iisipan, tama na sa kanila yung bill na yun. So, wala nang iisipin ng Pangulo dapat, kundi veto, yes, tsaka 30 days, no? Ito na nga, nag-announce sila na magta 30 days lapse na lang para mamaya. So, yung 30 days na yan, pupuntahan ng Pangulo o yan ang gagawin niyang move para lang makaiwas siya sa unconstitutionality pagka dumating sa Supreme Court. Matagal na po nating na-discuss yan. Sinabi po natin noon, noon noon pa, na pag umabot ng Supreme Court yan, whether or not lapse or pinirmahan ng yes, kung ma-unconstitutional, ang mga nakapirma dyan for passing several unconstitutional laws, eh, magiging guilty sila ng culpable violation of the Constitution. Ibig sabihin, paulit-ulit ka nang sinasabihan ng Supreme Court na bawal yan, eh paulit-ulit mo na rin sinasaway ang Supreme Court. Ang tawag doon is culpable violation of the Constitution, which is an impeachable offense against impeachable officers. President, Vice President, Senador, Commissioner ng ano, pito po sila. Tsaka ho na ho natin pag-uusapan. So, marami nagsasabi sa inyo, iwas pusoy. Yes, iwas pusoy. You know? Iwas pusoy lahat sapagkat recently lang sinabi ko po sa inyo na maraming napuntang lobbyist sa Malacanang, grupo-grupo sila na sinabing, pirmahan mo na, Mr. President, pirmahan mo na. Pero, you know, nagwido-wido ang presidente, hindi dahil nagwiwido-wido siya, dahil talaga pinag-iisipan. Sipain yan eh. Mainit na mainit yung panukala na yan para pumirma ka bigla-bigla. Regardless kung veto or yes. Pero kung hindi ka pipirma, iwas puso yan sa mga nagla-lobby. Kasi marami talagang nagla-lobby. 300 congressmen, 24 senators, and yung mga ibang mga grupo na nagla-lobby na palagi nasa Malacanang at binubulungan ang presidente na pirmahan. So, nasa India ang presidente. 5-day travel ang presidente. Maaari pa bang magbago ang isip niya? Of course, maaari pang magbago. <laughs> Maaari pang magbago. Inisip ko kasi veto. Kasi pwede pa niyang i-veto anytime. Wala pa naman August 12, wala pang August 14. August 14 ang deadline natin, sabihin natin 15. Pwede pa bang mag-yes? Yes! Walang problema. Eh kung pagdating niya sa India, di ba, nahimasmasan at sabi niya, hindi, hindi, laban, laban yan, laban. Ilaban na natin. O pwede pa niya mag-yes. Yung announcement ba ni Boss George, eh, accurate? Well, wala ka namang, kasi, sinabi ko nga rin po sa inyo nung last vlog or last two vlogs, August 12 pipirmahan, pero nagbago pa. Di ba sinabi ko po yun? Nagbago pa August 14. So, nung sinabi ko, hindi ko lang maituloy eh. Kasi baka, you know, ayaw kasing, hindi ko lang matuloy na medyo meron ako naramdaman dun sa August 14 na yun eh. At any rate, ito na nga tayo.
Ilalapse into law. At sinabi ko rin noon na, alam nyo, itong si Boss George, nababasa ko na talaga. Basang-basa ko na si Boss George. Marami nagsasabi, bakit hindi alam ni Attorney Claire, yung spokesperson ng Malacanang, yung mga pinag-a-announce? Diba dapat daw si Attorney Claire? Excuse me lang po ha. Well, totoo naman. Dapat naman talaga. Kasi pag sabog ang communication mo, sino makakaintindi? Kagaya nga nating lahat. Lahat tayo nanguhula. Lahat tayo nag-aaway na dahil dyan. Dapat sentro ang communication. Pero, Attorney Claire declares announcements when instructed upon by the President. Yun ang trabaho ng spokesperson. At kahit ayaw ni Attorney Claire yung sasabihin niya, she or he, sino mang spokesperson must deliver that message. Kasi nagtataka ako sa inyo, nagagalit kayo kay Attorney Claire na bakit ganito sinasabi. Eh, hindi, yun ang nais ipasabi ng Malacanang. Okay, walang ano dyan. Yun yun. Pero, wala namang makakapagpigil kay DILG Chief Jonvic Remulla at saka kay Comelec Commissioner George Garcia na magsabi out of their own volition dito sa loob nila sa tao kasi sila ang involved dito. Ang local government, barangay, at ang Commission on Elections, of course. And of course, masarap kasi magsabi tungkol dyan kasi nga, pagka meron kang ambisyon sa buhay, yan, puntahan, puntahan talaga sa topic na yun. Pero hindi naman siguro nababasa ko si Comelec Chairman George Garcia dahil kaya lang natin nasabi, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang registration. And kung babasahin ninyo ang kanyang mga binibigkas, sinabi niya na nagpapasalamat daw sa DILG at saka sa dami-dami daw, ambis na 1 million lang daw ang kanilang target, eh umaabot na ngayon sa 1.5. Natutuwa siya and miracle daw yan, meron daw ibig sabihin. So kung ano yung ibig sabihin na yun, tsaka na natin pag-usapan. Pero nababasa ko talaga si Boss George. Sinabi ko nga, magiging hero in the end yan eh. So nasaan na tayo? Okay, batas na siya ng September 1. November 2 na, 2026, ang eleksyon. Pag nanalo ka sa November 2, 2026, ang iyong termino eh 4 years. At kung bago ka, 4 years, 3 terms. Ang pagkakaintindi natin dyan, walang nakalagay sa bill, sa enrolled bill ng back to zero o ano man. So, ibig sabihin yan, kung ako ay first term, 2 years, pag nanalo ako, plus 4. And then mananalo ulit ako, hopefully, plus 4. 10 years.
Pagka ako naman ay second termer, doon sa marami nagtatanong, okay, malinaw na po sana to. Kasi kung hindi pipirmahan, mga bossing, mga kagawad at saka mga kapitan, kung hindi pipirmahan, ang mananaig dyan yung enrolled bill, wala na iniisip nilang babaguhin nila. Yung enrolled bill ang mananaig. So yung enrolled bill, 4 years, 3 terms, maaari ka pang tumakbo kasi wala siyang limitations kagaya ng dati. Doon sa may 6 years ba? Wala. 4 years, 3 terms. Yung second term ka, meron, hopefully manalo ka. Pag nanalo ka, plus 4 yung last term mo. Okay. Third term, of course, hanggang November 2, 2026 na lang po kayo. So, yan po ang mga provision na iiral and you should expect, lahat tayo expect natin at siguro pwede na magdiwang ng konti na postponed ang December 1, 2025. So, pupunta na tayo. Sabi ko nga, pwede magdiwang ng konti. <laughs> Kasi alam ninyo, alam ko, at nag-announce na si Attorney Mac na kakalabanin niya sa Supreme Court ang Republic Act na iyan. Hinihintay na lang niya yung Republic Act number. Marami nagsasabi pa rin, at sinabi ko rin po last vlog na hindi porket hindi pinirmahan o pinirmahan, eh right there and then, eh pwede na mag-file. Hindi, hintayin nila yung Republic Act number. Kasi hindi pwedeng mag-file ka ng petition against something na wala pa. So, pag lumabas ang RA, kukunin ni Atty. Mac yan, yun ang paggagawa niya ng basis. Yung basis na yon, dun siya kukuha ng argument. Sasabihin niya sa Supreme Court. Yung Supreme Court, titignan yung argument niya, titignan yung batas, yung pagbabasihan ng lahat. So, hindi pwedeng hindi RA yan, hindi pwedeng mauna yung pag-petition. Kung hindi, mababasura yung petition ni Attorney Mac. So, ang mangyayari ngayon sa atin, eh, Twilight Zone, we are left in suspended animation, kaya nga tayo lumilipad. Ganun tayo ngayon. Ah, constitutional and unconstitutional na yan. So, in the next few vlogs, yan ang magiging usapan natin. Pero hintayin na muna natin yung lapse kasi maaaring may next week pa po yun, di ba? Hindi natin alam kung maaari pang i-veto yan, maaari pang i-yes. Pero kung nais nilang ilapse para lang iwas pusoy, kagaya na papag-usapan natin, eh malamang-lamang nagsi 60% na naman ang lapse. Ganun ano? Ganun lagi every week. Hindi na natin maintindihan. Parang Crispa Toyota, Lakers Celtics, ganun na ng laban.
Pero kung pumunta sa Supreme Court, yan nga po ang pagbibilin ko in the next few vlogs. Kung nais nyo lang naman, ano, pagka nakita na natin, pero, well, may initial arguments na si Attorney Mac. So, sabihin natin yung mga initial arguments ni Attorney Mac para naiintindihan niyo po kung anong ilalaban niya. Pero I doubt kung yun pa rin kasi medyo iba na tong bill na to. So, yung initial arguments ni Attorney Mac, tapos anuhin natin. Bigyan natin ng kontra ng konti. Okay? So, kontrahin natin yon. And then yung arguments ng Kongreso at saka ng Senate, ito yung bill nila, arguhin din natin. Sasabihin natin yung mga provisions and then kung bakit naiba siya, and then arguhin natin. Para yung both sides, pagka naiintindihan na natin lahat, pwedeng kayo na mag-decide kung magpre-prepare kayo o hindi na. Kung December 1 o November 2 na yan. Kasi mas nais natin ito in the long run, kayo po ang makapag-decide kung ano na ang inyong magiging kilos in the next few months. Malapit na po, August ngayon, September, October, November, December. Pag nag-file yan, September 1, batas na siya. October 1 is filing. Filing ng COC. October 1 to 7. Okay, sandali na lang napapatagal, pasensya na kayo. Yung sa TRO, maraming nagtatanong, pag nagpa-TRO yan, tuloy na yan. Hindi. Ang ibig sabihin ng Technical Restraining Order ay naka-hold ang batas. Yun lang. Hindi hinuhold yung eleksyon. Hindi rin sinasabing tuloy ang eleksyon. Ang ibig sabihin lang niya, naka-hold ang batas habang pagdidesisyonan ng Supreme Court kung constitutional o unconstitutional. Yun ang technical restraining. Hindi porket nag-technical restraining, di lahat na lang nagkumuha ng technical restraining order. Huwag mong gawin to, huwag mong gawin to. You know? Yun lang ang ibig sabihin, naka-hold. And then habang pag-iisipan kung itutuloy yung October 1 filing. So, manipis. Pero mas maganda nga yun kasi maraming sabi, paano raw hindi makakalimutan ng Supreme Court yan. And on a matter of national import, national importance, hindi pwedeng ang Supreme Court eh, mag-decide after after na sapagkat dereliction of duty nila yan. Sila naman na madidereliction of impeachable offense dahil sila ay mga justices of the Supreme Court. So, nandito na nga tayo sa Twilight Zone and tingnan natin next week kung ano pa mangyari. Marami pa kung pwede mangyari pero ito, nandito yung sitwasyon natin ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig ng Pambansang Kagawad. See you again sa next vlog at God bless po sa inyong lahat.